Kumusta kayo mga kasanggot? Tungod sa kong kakwartahan ko, gihimo na ko manugbomba.
Karon na pagani ka na maliyog.
Adto ko ganina sa kompanya sa Valencia, mangita ko mga sakyanan.
Oh.
Gusto ta ko to Fortuner.
Oh.
Yate na sa pagkuha ni Fortuner yate kung kabalo mo drive. Ina lang ko sa ko day. Watay lang mahimo ani kini lagi budget ang kuhaon.
Murag napoy ka down.
Wala kasan gito tanako.
Oh, kasan gid ang tani mo.
Oh, kasan gito tanako.
Ah. <laughs> Balag porble basta hilas.
Same, dag 100 ay 500. Oh, 800 lugar ang ay na apay sa mangabot ba?
Kasi ang resulta na ara po diha.
Ya man ana man nagtingon na si kapila na gimenusan.
Ang 200.
Da unuson tanan, ang gabot unuson tanan, ang kwarta ang bilin mo bahinon. Pila ka kwarta plong?
Ha? 3,660.
So itong gamit natin mga kasanggo to is tiwiti.
Stiwiti.
Pang ano to, pang color color.
Color.
Namunga na pala uli, no?
Basta dumating ang araw ng mga patay, ang istuwiti mamunga yon.
Bakit naman?
Kasi sila nga gamitonon naman sila panahon sa kalag-kalag kay dagama mag-ihog baboy.
Pinapang color sa biko, boss.
Iba tong pangkolor biko, Valenciana.
Murag mao maniguro.
Dili ay
Sweeties. Apod color gyud siya kay Calauag.
kalawag to ginagamit.
Ah, katong dulaw nga luyang.
O, luyang dilaw.
Luyang dilaw dai. Kikas. Kaspa.
Yon. Dayon mga kasanggot. Itong service 1. Mamaon lagi ning asin mga kasanggot oh. Kasi naubusan kami ng pira kay nagkaswig motor.
<laughs> Kaspa.
<laughs> Wala na gyud asin mga kasanggot oh.
Bala wala asin basta may motor.
Oh, napatay bitsin mga kasanggot oh. Wala na, bisa pabili ng asin, wala na gyud.
Marinate daan, boss.
Perte kalani.
Sa Ozamiz to kay oil man.
Edible.
Edible eh, edible.
Ang sahog mga kasanggot oh. Bawang lang og sibuyas mga kasanggot.
Nagyaw mig pato diri mga kasanggot, kada kuha ra gid akong motor. <laughs>
<laughs> Yeah, daghan naman pato na hurot, boss. Daghan na pong motor <laughs> ngagi.
Oh, dagan ang motor. Kalutong pato.
Oo. Yan
Kaya nara mga kasanggot oh. Kining atay ani kung naay kaon gid si Sir John kana.
Kakaon ay.
Wala pa simple mga kasanggot. Mga kasanggot. Bot nga nagtaklob. Di na. Okay, kumusta kayo mga kasanggot? So bago lang tayo nakarating dahil nag ano ta ka bagong motor. So nagkwanta dito, nagkas. Kaspa ba, kaspa. <laughs> Kalutonon kada bulan. So nang kwanta nang ano tag motor. So bago ta nakarating, so mag ano ta. Paduguan natin ng pato. So magluto tag pato ngayon mga kasanggot. So out pala sa may-ari itong motor sa kumpanya sa motor to nga sa BCI Cycle House. O kumusta sa kwan? So out kay sa ilang kwan, silang manager nga si Dayang Bautista o sa lahat mga kasamahan sa Cycle House. So kung gusto kayo mga kwan, gusto kayo nga makamotor kayo tulad ko, <laughs> so magkasta dito sa Cycle House.
Kas.
Kaspa, kalutonon kada bulan. So walang problema dito mga kasanggot dahil kung may cash lang ka, may motor ka na. Kaspa, kalutonon kada bulan. <laughs> Mga tanglad mga kasanggot, ah. Wala na, kumbati na. Ah, hintay tag tatlong tulo ka oras mga kasanggot, luto na na eh. Okay, tanaw na to mga kasanggot. O tingnan pagid. Masarap to gatan mga kasanggot para nga
Para matuyo.
may sabaw-sabaw si mga kasanggot ba.
Maraming nagsasabi, boss, na malansa daw to, luto mo.
Tikman nyo kung langsa.
Oo. Sa mga pumunta rito, sila na magkakapagsabi. Kaya iniihaw muna yan para tumulo yung lansa ng pato.
Tingnan din nato kuan mga kasanggot oh, labuyo.
Right.
Ayun eh. Ang gugma nimo da nako nimo day mura nimo nako day kay mura naglubi. <laughs> Ano man puno nagbutbot.
Ay, kadaot man.
Ha?
Ano siguro? Ah, okay ra.
Ito masarap eh. Oh, okay. Sarap. Buwa. Gamot sa high blood to mga kasanggot eh.
Ito naman mga kasanggot ang itik natin ng ating pang birthday ni Justin. Magawa naman tayo ng ano. Kahit subaho anang kung ano na to, ihawin lang. O, ngayong 28 sa November mga kasanggot, birthday ni Justin. So ito ang itik natin ng ating birahan. Ang ating katay naman.
Ah. Inihaw na itik.
Inihaw na itik. Ay, kasi masarap ang inihaw kasi ang ano natin, suka lang <laughs> tuyo. So, suka lang tuyo mga kasanggot ang ating kanon sa ating inihaw nga itik.
Sa 28 yan.
O, so samahan nyo kami mga kasanggot sa ngayong November 28. Yeah, hubas na mga kasanggot to. Tangan sa nato mga kasanggot, suka.
Suka, kasanggot tuba.
Takpan huli mga kasanggot. Basta magluto kanita og gabi na mga anong gabi na mga kasanggot. Panghapunan. Nya may gata, masarap to.
Oh.
Kasi pangdulas to sa lalamunan.
Ah, lala mo. <laughs>
<laughs> Mahal man po ng kwan ba sa pilay kwan sa cottage. Okay, tingnan na po nato mga kasanggot oh. Okay, papulas na ito mga kasanggot. Mamaya na nato lagyan ng ano, gata.
Ako na siya mga ligo, maligo. Ako ni bangagan dyan, bangagan dyan.
Pwede na ito mga kasanggot oh. Lumabas ng kanyang oil. Lagyan natin ng gata mga kasanggot.
Ano, Ma, JT Ray.
Ah, kumbati na mga kasanggot oh.
Kami nag-agi sa elementary, kapoy na magkaagi dito. Tiring-tiring, lagi itong sinaw-sinaw.
Tama ito mga kasanggot. O, karon na yung mga kasanggot kini mga kasanggot, yes pare.
<laughs> Batikon.
Ayaw na ba?
Boss. Okay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salayong kumana, salamat ining kagabi ni kanay paguban kanamo Ginoo. Padalangin kini grasya karon sa matubangan, makatag kini kusog baskog sa lawas ug Ginoo banay kami kanunay. Likay kami sa mga grasya kung kami mahimo kung ikaw. Ug sa gampo kami pasalamat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga kasanggot, kainan na to sa aming ginawa ngayon. Itong adobong patong ginataan. Giadobo na, gigatan pa. Okay.
Suminilaon pa man sa anlaw gali awitaya sa ambong kay manggulo kiyo kape. Daw angaray dali ka umubay ka man dine. Subano dane sa palaw daw kamote. Madagway hulaw hulaw ko amin no akatanaw. Kaayat hulaw hulaw ko sa wahig tamatinaw. Madagway hulaw hulaw ko sa kalaw mata malinaw. Kaayat hulaw hulaw ko tagpahiyong salan na utaw. Yeah! Yeah! Yahoo! Yeah! Woo! Woo!
Kasanggot, shout out pala sa mga ating mga kuan kasamahan sila ni Sir John Daps ug si Boss Joe Lumpo, Boss Joe Vlog, Moto Vlog, na di ba ko memorize man.
Motovlog.
Boss Joe Moto Vlog og sa kang Ma'am Manit Kuser ug sa mga kasamahan niya sila ni ano Cherry, oh, si Cherry kag si kuan katong mga kasama ni nimo diya ma'am.
Sir Cherry. Mga Villegas family.
Oh, mga Biligas pamilya. So maraming salamat sa
Koronadal to, boss. Sa Koronadal
sa Koronadal City.
City.
So maraming salamat sa palagi niyong pagkuan ug ang lahat na naka-sponsor. Shout out pala kay kuan kang paring kuan Bini sa ani kuan ng Arcuada ug siyang anak nga si Jingjing sa nasa nagpuyo karon sa kuan Cabria, Iligan. Kang Jingjing mayong pagkuan pagtanaw dia Jing. So pag ayo-ayo mo diya. So, maraming salamat sa lahat nga nagsuportar at saka abangan nyo ang susunod na pag-vlog ngayong November 28, birthday sa aking nag-iisang gwapong anak si Justin.
Nag-iisa ha.
Oh, nag-iisang gwapo.
<laughs> Yung iba?
So katulad ng ama. <laughs> So, maraming salamat mga kasanggot, hanggang sa muli.